Hi mga lalabs! For today's video, samahan niyo na naman ako sa panibagong araw dito sa aming munting tindahan. At tuwing umaga nga guys, magdi-display tayo dito para naman, 'di ba, mas maligaya, mas masaya, mas productive yung ating mga araw. At syempre wala naman talagang ibang gagawa nito, ako at si Anthony. Minsan ako na una na akong umaakyat kasi syempre napapagod rin naman siya maghasa, hindi pa siya sanay at nananakit yung kanya mga balikat. Kaya sabi ko, ako nang bahala, ako nang mag-display sa taas, o di ba? And yun nga, sabi ko nga sa inyo, dahil nga sa mga pangyayaring hindi inaasahan, may mga changes talaga. Pero caring-caring naman namin kasi yung shop naman namin hindi pa naman ganun kalaki at kaya naman naming dalawang i-manage to at kami lang din naman, o di ba? So kahit umalis yung aming tauhan na walang paalam, hindi namin alam kung ano yung dahilan, ay kere pa rin naman. So sabi namin, hindi na lang muna kami kukuha at syempre para makatipid na din, ganun din naman, di ba? May tauhan nga kami, tapos may stress lang din naman kami. And mostly, sa mga nakukuha namin, Diyos mio marimar, panay cellphone talaga. And parang nagsisi pa ako na pinapakonek namin sa wifi namin. And take note ha, free po yon silang nakakakonek sa wifi namin. So, sana pala siningil ko na lang, di ba? Para naman makabawi-bawi. So, ang purpose ko kasi guys, kaya ako kinokonek yung mga cellphone nila sa wifi namin para in case nga pag umaalis kami, eh, makapag-contact sila sa amin kung may emergency or matawagan namin sila kung may ipapakisuyo kami sa kanila na may order sa amin online. So, ang nangyayari, since nakakonect nga sa wifi, eh, unlimited, minsan hindi na nagagawa yung mga gawain dito sa tindahan. Alam nyo, napakasimple lang din naman talaga ng gawain dito sa tindahan namin. So, ayun, pagkagising sa umaga, syempre, magbubukas na sila. Tapos, ayun, magdi-display. Tapos, kailangan malinis dito sa tindahan, linisin yung mga paninda, bukod dun sa paghasa. So, hindi naman laging ganun yung hasa na kadami at hindi naman sunod-sunod. Or minsan sunod-sunod naman. Tapos, minsan kinahaponan, wala nang masyadong customer. So, maraming time para maglinis ng mga paninda. Kaya lang ang nangyayari, mas madalas nakikita ko na maalikabok yung mga paninda namin and hindi na nila naasikaso kasi panay cellphone na lang talaga. So, ngayon, nai-stress ako. Sabi namin, hindi ko na lang or hindi na lang kami kukuha ng tauhan. Kami na lang talaga, o di ba? Mas malinis, tapos syempre nakatipid na kami sa sahod, o di ba? 40 mil din yung matitipid namin buwan-buwan na pampasahod sa kanila, o pamdagdag na yun, puhunan talaga. No, hindi naman sila agrabyado sa sahod dito sa amin kasi yung shop namin, As in, maliit pa lang naman talaga guys. Hindi naman kami yung malaking tindahan na. And yung sahod naman namin sa kanila, patas naman at saka stay in naman sila. Free yung water nila, yung tubig nila, pagkain nila. Ayan, di ba, yung kape nila sa umaga. Tapos mag-aalmusal pa sila ng kanin sa umaga, merienda, tanghalian, or merienda sa hapon, hapunan, ganyan. And minsan, bumibili na lang kami ng luto pagka tinatamad na kami or pagod na. Tapos pinapapili namin sila kung anong ulam. Madalas naman ako yung nagluluto. O, ganun. So, talagang hindi naman maano yung sa ano namin, sa tauhan. And syempre, inisip namin na pagod na sila sa paghasa. Kaya naman kahit nga paglalaba, pinapagamit namin sila ng washing. So, wala na silang poproblemahin sa washing kahit pagod sila sa paghasa. Ayan, hindi na sila mapapagod maglaba kasi pagkasalang sa washing, ayan, isasampay na lang talaga nila pagkatapos. Pero ganun pa rin yung nangyari. Kaya na-stress kami. Ayun, hindi na lang talaga kami muna kukuha for now. Tsatsagaan na lang namin to. And sa mga nagpapahasa naman, huwag kayong mag-alala guys kasi marunong naman si Anthony maghasa. Lahat ng pinapahasa niyo, eh marunong naman siya. So, kami nang bahala dyan. Wala naman magbabago sa quality ng hasa namin at sa service. Ito nga, mas mafofokusan namin kasi kaming dalawa nang magbabantay talaga dito sa tindahan. Wala na kaming tauhan. So, wala nang mga complain na ano. Mas madali na namin ma-address kung may mga complain yung customer kasi kami mismo yung mag-handle sa kanila. So, yun lang muna for today's video. Don't forget to like, share, and follow. And maraming maraming salamat, Lord, sa paggabay nyo sa amin. And syempre, sa inyong mga lalabs, thank you, thank you so much sa patuloy niyong pagsuporta. Bye!